Video, video. Oh, shout out adi didi nga mga gwapo nga maghusay. Adi di banda ini ha bungto han Gamay.
Hi, guys.
Oh.
Hi, guys. Hindi ka pa naka-follow sa page? Follow ka na.
Eh, shout out niya, ay, subscribe sa YouTube. Cagamutan vloger. Shout out ngay-an kan Miss Paroray. Ayan. Sa lahat po ng mga vlog at mga content creator.
Pa-shout out kay Renan Revive Arnobal. Shout out kay Mark James nga nanonood. Shout out kay Mark James nga nanonood yana, ah.
Ngan adi nga gwapo, shout out, may helmet. O, tambay kami dito, mga idol, walang pasahero dito sa mayroon na gym sa Gamay, Northern Samar. Ngayon, January 30, 2024. Yan, shout out ato nga mahusay. <laughs> Tinago. At ito naman yung RHU ng Gamay, Northern Samar. Shout out adi nga gwapo. Yan, vlogs muna tayo dito sa bayan ng Gamay habang walang pasahero. Ha?
Yato nga nagkakadot, nagkakadot, namumutwa, bubo, nagkakadot la, nagkakapag yung bibinan. Oh, di ka.
Kaya ato nagkuha picture to.
Kaya yung mga kababayan na lang, mga individual, wala si Sam, si Pano, ato man nga nagkakadot, bubo.
In. Ay ko yung kakadot. Ayan yung ginagawang bahay, tindahan ni Madam Paula Liado at ni Bossing Kuya Ron Eliado. Ayan. Ha? Unina gad, unina.
Namumutwa, bubo mo, video may tanggi upaye.
Hain.
Yato man ho, nagkakadot, May baluto nga kami kadto, ah.
mga gwapo, mga driver. Cardero, shout out. Ay, dapit. Mata ko padi. Ay, dapit, hain. Meron sa akin pinabidyohan ng doon banda. Dito sa river or sa alog ng Gamay, Northern Samar.
Ayan. Maitim pa rin yung salog. Magulo yung video ko, mga idol, pasensya na sa gulo sa aking vlogs ngayon. Ayan na yung tulay. Di pa natatapos yung gawa.